Hindi kinaya ni George ang kanyang ginawa, nakonsensya siya. Ngunit huli na ang lahat sapagkat sa kanyang mga kamay nalagutan ng hininga ang sanggol na pahamak dahil sa kanya. Sa tulong ni Ward, napilitan itong si Ruth na ituro kala Royales ang kinaroroonan ni Sam at George. Binalikan ni George itong si Sam para ibalik ang bata, ngunit ang mastermind ang humarang kay George. Akala ni George ang sanggol ang pakay ng mastermind, pero si George ang gustong tapusin ng nasabing mastermind at bawiin ang sanggol para ibalik kay Samantha. Isa sa kanila ni Rico at Amando ang posibleng nagpapanggap ng Palacios Key, gawa ng sila rin ang nakarinig sa pagturo ni Ruth kala Royales ang kinaroroonan nila Samantha at George. Matapos nila itong narinig ay kanya-kanya silang umalis. Halos nagmamakaawa na itong si George sa mastermind na huwag umanong saktan ang sanggol sa pagkakala din niya ang anak ni Sam ang pakay ng mastermind. Nakita ni George na sa alanganin ang kanilang sitwasyon. Sa kabila ng takot na nararamdaman ni George ay pilit niyang inilayo ang anak ni Sam sa mastermind. Natakot siya na baka mapahamak ito. Sumunod namang dumating itong sila Royales dahil sa mga ito ay nilubayan si George ng mastermind. Ngunit sabay tingin ni George sa bata, wala na itong buhay. Nangingiyak-ngiyak itong si Samantha sa kabilang banda sa kakahanap kala George. Laking pasasalamat na lang niya nang makita itong sila Royales. Walang paliwanag na kayang gawin itong si George para masabi niya kala Royales na hindi siya ang tumapos sa buhay ng sanggol. At halos nasaktan naman itong si Samantha na matapos niyang naabutan na wala ng buhay ang kanyang anak. Humingi ng tawad itong si George kay Sam dahil para sa kanya ay hindi umano niya sinadya para mapahamak ang bata. Paliwanag ni George, sila'y inatake umano ng mastermind at pinabuluan na naman ito ni Royales. Pero para kay Samantha ay walang silbi ang paliwanag ni George dahil si George pa rin umano ang dahilan kung bakit napahamak ang kanyang anak at naniniwala siya na ito'y planado ni George. Maraming salamat sa panonood.